Kada umuulan, may nasisilungan tayo.
Uy, may pamerienda kayo dyan ah. Pingi kami.
Naman, nandito na naman tong mga ugok na to.
Ito, kasama kayo dito, nagpaplastikan na naman kayo.
Kastiga na naman, naiinggit ka na naman dahil dumating yung tropa namin. Kasi ikaw na, uubusan ka na ng tropa.
Ng trop. Ay, dahil wala kayong nararating dati pa.
Ay, ano wala kami nararating dati pa?
Ngayon na, medyo may mga sikat na kayong kasama, gaya ko.
Paano naging laos to?
Masikat ako dyan eh.
Oo, masikat ka dyan. Totoo naman eh.
Eh, mas mahal naman siya ni AJ kaysa sa'yo, ah!
Ah!
Eh, sasabihin ko lang sa'yo, wala akong mapapala dyan sa mga dati mong kagrupo, pwede ka naman sa amin na lang.
Ano to, mga putre po, mga putre po, mga putre po. Shh!
Sprite, Sprite.
Uy, alam mo bawal ka niyan, kakain ka, inom ka pa ng soft drinks.
Kaya nga eh, ayaw, ayaw makinig nito, mga chong. Eto, si Ares.
Kulit eh.
Pinagbabawalan na ng doktor yan magiinom ng tubig dahil
Sprite lang ang pwede sa kanya ata eh.
Minsan lang naman eh, minsan lang.
ang ano niya, ng, ang iniihi mo, na!
Hoy! Uy, ikaw, may maawa ka sa sarili mo.
Alam mo, Res, bawal sa'yo may mga kulay. Kaya dapat mga Sprite, Sprite ang
Kaya nga eh.
Mga tubig ka lang, Sprite, Sprite, ba?
ano, Sprite. Yan.
Ganun. Oy, padi!
Pati, tang ina.
Teng!
Oh, tara, padi!
Break time ah.
Break time na, tara na!
Tara!
Oh!
Pagbabalik ni Moteng yan.
Matik yan, matik yan!
Patik na yan, padi.
Kanina pa kayo dito? Kanina pa kayo dito?
Ngayon ngayon lang, eh, hinanap ka namin doon.
Kanino pa?
Sabi ni Forma, nasa CR ka daw. Eh, hindi namin alam eh,
Kaya nga eh.
Di ka nag-aaya pati ah.
kaya nauna na kami sa'yo. Uy, padi, niyaya ka namin. Hanap kami ng hanap sa'yo. Loko-loko.
Pwede hanggang ngayon, Jutay Tommy ka pa rin ah.
Yeah.
Kaya nga eh.
Kaya, oh, ito kami pa rin padi natin eh.
Tama.
Laging Tom Goods lagi, eh, no, G?
Wala pa rin
Padi, dito sa atin, kailangan mo lang ng konting sipag, tsaka ng tiyaga. Kikita na tayo ng pera. Huwag mo isipin kung minimum lang yung kinikita
Yan, oo.
Ang importante, marangal.
natin, 500. Matik!
Oo.
Marangal.
Tsaka,
Pati walang problema sa akin basta may merienda.
matik yan!
Matik yan.
Tsaka, ito, padi ay, hindi na natin iisipin kung saan tayo titira.
May merenda, malakas ang balat eh.
May tirahan na tayo.
Meron.
Ginagawa na lang.
Kada umuulan, may nasisilungan tayo.
Uy, may pamerienda kayo dyan ah. Pingi kami.
Naman, nandito na naman tong mga ugok na to. Tago, uy!
Padi,
Tago mo yan.
Uy, huwag itago.
dito ka, padi. Ay, hawakan mo, Ares.
Nagbabali yung mga, ay ito, dati yung grupo na, yung di, ano yun, Aspin, Uy.
Di, di aspin.
Hoy!
Sino mo, ginawa mo pa kaming askal kagaya mo, ah.
O bakit?
Anong di aspin, di nasnip?
Ay, dinasnay pala.
Dinasdi pala yun.
Ano, ba- ba't ay, magsasama, kakasama kayo dito, nagpaplastikan na naman kayo.
Pasti ka na naman, naiinggit ka na naman dahil dumating yung tropa namin. Kasi ikaw na, uubusan ka na ng tropa.
Yung tropa. Ay, yung tropa mong laos na. Uy, isip mo nga, basta yung...
Ano daw?
Oh, hindi mo naintindihan, no? <laughs> hindi ka kasi nag-aaral eh. Hindi ka nag-aaral eh.
Ito, balik-balik dito.
Ayaw nga ako tigilan yung pati.
Ano,
Hoy!
Ayaw ako tigilan yung pati.
porket sikat na dito mga tao, balik-balik ka dito.
Anong balik-balik?
Kaya nga, dati iniwan mo sila, di ba? Oo nga. Tapos ngayon, babalik ka.
Eh ano naman, iniwan niya kami dahil may pangarap siya sa buhay.
Hoy, ano ba?
Dahil wala kayong nararating dati pa. Ngayon na, medyo may mga sikat na kayong kasama.
Ano wala kami nararating dati pa?
Gaya ko, ito, gaya ni ano.
Oh.
Tapos, it, ay ito, walang sound na, laos na yan, oh. Kaya, yan, oh.
Sino? Si Ares Laos? Paano naging Laos to?
Masikat ako dyan eh.
Oo, masikat ka dyan. Totoo naman eh.
Eh mas mahal naman siya ni AJ kaysa sa'yo, ah!
Ah!
O ano naman, ex naman lang siya.
Best friend ka lang.
O ano naman, best friend.
Best friend naman.
Ano ba ginagawa niya dito? Wala na naman gagawin matino eh.
Eh,
Hindi, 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 may kikain lang yan. Oo,
Oo.
Kaya
bago member na.
Ah,
nga eh.
hindi, eh, eh, wala kayo.
wala kayong pagkain, wala kayong pera?
Eh, sasabihin ko lang sa'yo, wala akong mapapala dyan sa mga dati mong kagrupo. Pwede ka naman sa amin na lang.
Hmm, pwede ka dito.
Grupo namin.
Okay, okay din.
At least, dito, eh, may pera ka. Di, oh yan, oh, tingnan.
Asan yung pera mo? Asan?
Maglabas ka,
Asan?
Tinago ko.
pruweba, ano?
Ba't ko ilalabas? Ba't ko ilalabas?
Nasa bangko eh.
Nasa bangko.
Puro ka kasi sabi, nagsama ka pa ng malaki katawan na hangin lang naman ang laman.
O bakit kaya mo to? O
Bodyguard.
Bakit
kaya mo ba yan?
Eh gusto mo, dalawa kayo eh.
kaya mo ba? Wag na, wag na, nanay.
Pagpapahingayin ka muna yung mag-ina ko, ano?
Hindi ka kaya.
Nagagawa na naman kayo gulo dito.
Uy, Nard, huwag kang maingay dyan.
Nanay, ang sarap ng kain nila, oh.
Ano naman? Masarap ba yan?
Gusto mo rin kumain eh.
Tag size lang yan. Masarap ba yan?
Tag sais, 10 piso to. Palibasa, hindi ka nakakabili nito dahil wala ka talagang pera.
Kaya nga, chupi na!
Kayo lahat eh.
Lard, pasensya ka na ah. Pero, huwag mo painom ako. Ang kapal ng mukha mo.
Kapal ang mukha na talaga na ito.
Sabi mo may pera ka.
Alam mo, PG ka talaga eh, no?
Dadamot eh.
Oh, ito na, oh.
Lard!
Ano eh.
Oh.
Sige, buka mo.
Rice, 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 rice!
Oh, eh?
Tara na nga.
Ay!
Malis na kayo dito. Uy, uy!
Oh, ay, puta nanunura, Nard.
Ano?
Eh, uwi
Ano ka ka talaga, kadiri ka.
Sorry, Tito Otits, ah. Sorry, ah. Pasensya na.
Eh, uwi mo na.
Sige, kain lang kayo.
Uwi mo na yan.
Oo. Ah, mapapansin talaga yung mga unggoy na yun eh.
Oh, eto ah, padi ah, eto padi ah. Kapag dumapo ka dun sa mga yun, wala kang mapapala dun. Nakita mo naman yung pag-uugali.
May pera ka nga, pangit naman ugali mo.
Iyan lang. Hindi. Parang wala kang pera talaga eh.
Eh, marami lang pala, marami salita lang.
Wala nang pera, wala pang ugali. Yo, marami salita pero walang pera. Okay? Ang importante, magkakasama tayo dito tapos kumain na kayo kasi mamaya,
Ah, oo, ayan ang pinakagawin natin.
Magsisimula na pala tayo
break time na.
Pengi ako, uy!
dito.
Tong, try nyo naman ako, G!
Ay, wala na, G.
Kung yan.
Mm, ito na. Tara na.
Yan! Yan na.